Oh, nasa na?
Pawis muna tayo. Mamaya ano yung
Ay, naligo na ako eh. Ay, hello mga bata, hello.
pagkain na napakalamig tayo. Pumunta na si Ate Rose, sabi ko mamaya na, punta na yung mga kapatid mo.
Huwag ka magpakita. Hello mga bata, hello, musta na kayo? Huwag ka magpakita sa bawal, bawal.
Yung cellphone.
Hello, shoutout sa inyo. Happy Halloween sa inyong lahat. Ayun, no. Happy Halloween sa inyong lahat mga bata. Ayun. Mga bata. Ayun.
Maliit na.
Okay ba, ano, nasa sementeryo ba kayo ngayon? Nako, ingat-ingat po tayo ngayon sa ano, mga nasa sementeryo. God bless po sa inyo. Ingat po kayo sa pag-ano, pagpunta nyo sa sementeryo.
Paano ba mo nakikita?
Ha?
Sige na, ilam na.
Kakunat, yun.
Hmm?
Tanong mo dito.
Yun. Okay, kung bago ka lang sa channel.
Mama, yeah. Bye, down
Kung bago ka lang sa channel ko, ayan, oh, huwag mo kalimutan, no, subscribe ka sa akin, ano, SERThanos. Hello, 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 hello. Subscribe po kayo kay SERThanos.
Sabihin naman, malaki pa mata ko. Malaki pa mata ko, mama eh. Yung pa ako ampon, malaki pa mata ko.
Yun, ito na lang.
Pero,
Yun na lang. Hello, subscribe po kayo sa akin. Live, SERThanos. Hello po. Hello po sa inyo. Ayun na nga. Ayun na nga, di ba? Hello. Di ba kagabi, nagkwento-kwento tayo, di ba? Nagkwento-kwento tayo ba sa mga nakakatakot, mga ano. Ngayon, di ba? Ayun, nagla-live ako ngayon dahil araw ng mga patay ngayon, di ba?
malaki na ba mata mo?
O, nandun ba kayo sa sementeryo?
Malaki pa mata mo?
Nagpunta ba kayo?
Aan ka pa na?
Basta huwag niyo kakalimutan yung sinabi ko, eh. Yung sinabi ko, magdadasal muna bago umalis at saka pumunta sa sementeryo.
Malaki mata mo, maliit.
Huwag kagad aalis sa sementeryo hanggat hindi kayo nagdarasal muna. Tandaan niyo mga bata, ha? Tandaan niyo mga bata.
Dadasal muna bago kayo umalis sa sementeryo. Tapos pagpunta nyo rin, kasi siyempre magbabiyahe kayo, di ba? Magdarasal din kayo. Nagabayan kayo ng mga pamilya nyo na yumao, papunta sa sementeryo para anin kayo, di ba? Para gabayan kayo sa pagpunta doon. Yun, simple lang. Ano, pakwento lang ako about sa ano, nalulungkot nga ako dahil hindi ko mapuntahan yung ano ng tatay ko. Puntod ng tatay ko kasi medyo ano, busy. Pero kung bago ka lang dito sa live ko, huwag kalimutan na yan, mag-subscribe kay ano, yan, kay Sir Thanos, yan o. Sir Thanos, mag-ano ka na, subscribe ka na kay Sir Thanos. Kayo mga bata, naku mga bata, oh, mag-subscribe na kayo sa inyong paboritong Sir, si Sir Thanos. Kinig kayo. Yan. Kaya yung mga bago dyan, na mga bagong ano, mga bagong subscriber, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko.
Yaya na ulit. Oh, gising na naman. Nagyaya nga, andun oh. Hello! Hello! Wala naman dito. Saan ba? Wala naman dito.
Sino? Sino?
Mario.
Mario? Diyan. Ay, nandito. Tingnan mo. Mario! Diyan ka ba? Ayan o.
Tawag kayo, Kuya Jeng. Ano daw ulit? Andun. Tawagin ko daw kayo. Patanggal yung ano.
Hello, hello. Sholing, Sholing Ling. 67, hello, 67, hello. Hello. Hello, hello, bata. Hello, bata. Kung bago ka lang dito sa ano ko channel Sholingling, sana mag-subscribe ka, ayan o. Subscribe ka kay Sir Thanos. Ay, inyong paboritong sir na makulit. Si Sir Thanos. Bata. Makinig ka, bata. Hello.
Hello versus BX. Versus BX, hello. Ba't ka natawa? Totoo naman sinasabi ko, di ba? Kung bago ka lang dito, makinig ka sa share mo, ha? Mag-subscribe ka na, ha? Kung hindi kita papasa. Ano? Subscribe ka na. Para updated ka sa mga ano, i-upload kong video. Ikaw rin. Para hindi mo ma-miss. Hindi mo ma-miss mga bagong video na i-upload ko. Yo, yo, yo. Yo, Miles Gaming. Hello, hello. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Miles Gaming.
Ay, si David.
Si David?
Tatluan tayo.
Ha?
Mamaya patapos ng laro, luto ng spaghetti.
Eh, hindi naman yun hinihintay ko eh.
Oo nga, tapos laro.
Akala mo sa mukha spaghetti.
Kain tayo spaghetti. Dapat dito.
<laughs> Mukha ba ako spaghetti?
Ito, si Kuya Bien doon.
Sabi ng kapatid ko sa akin, mukha daw spaghetti.
Ngayon na. Ati si Tano, tatluan.
Susunod na lang ako.
Ay.
Naka-live kasi ako, mamaya na.
Anong ngayon na?
<laughs> Pinapa-end live ako kagad. Talaga itong mga gagalit mga bata ko, mga bata ko, mga bata.
Tatluan tayo. Ay, si David pala yun dyan.
Kasi, oo. Yan. Di ba, ano ba, gusto niyo ba ako pumunta na doon, maglaro? O comment down below. Kung sino mas maraming comment, yun ang susuportahan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Thank you sa mga nag-like. Thank you sa nag-like. Ano, kahit iisa ka lang, alam ko dadami pa rin yan. In God's perfect, perfect time yan. Eh, yan. Magsi 600 subscriber na tayo, guys. Dapat mga bata, suportahan niyo ako, mga bata. Mga bata ko kayo. Suportahan niyo po ang aking ano, ang aking channel. Ano, para lumago tayo. Baka marami tayong mga bata. Mga batang nakakausap. Subscribe po kayo sa aking ano, channel, Sir Thanos, ano, Sir Thanos YouTube channel. Ano. Subscribe po kayo. <laughs> Salamat po, salamat po. Salamat po sa mga magsusubscribe saka magla-like. Ayan. Salamat po.
Pasensya na kayo, hindi ko pinapakita yung ano ha. Hindi ko pinapakita yung ano ito, kaya lang. Hindi ko pinapakita yung ayan, ayan. Hindi ko pinapakita yung buong ano kasi magulo ang aking bahay. Hindi pwede makita nino man. Naayos pa yata Boyong eh.
Ha?
Inaayos pa yata eh. Mamaya na.
Nino?
Si Mario.
Andiyan na oh, kababa na nga eh.
Inaayos nga eh. Aminin ko sa lahat ng tao na... Uy! Huwag kang magpakita sa live. Ano na ako. Yung kapatid ko, ayan o. Tumabi sa akin. Pasan trip. Yung mga bata ko. Mga bata ko to yan. Yan. Hello, Teresita Johnson. Shout out. Thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you, thumbs up din sa'yo. Taga saan ka ba, Teresita? Taga saan po kayo? Huwag kang magpakita. Huwag kang magpakita sa live. Masabihin ka, no, ano ka eh. Ay, thank you, thank you sa ano, nag-like. You know. Thumbs up ka rin sa akin, thumbs up. Yung mga wala pa yun, no? Subscribe po kayo sa Thanos. Yan. Yan.
Oh, diba? Ah, Boyong. Ano? Umalis na. Taga saan po si Monte, ano, Teresita? Ganda ng pangalan mo pero parang bata ka pa. Parang bata pa yung ano mo, mukha mo. Channel activity. Panigurado ko, itong mga bago kong subscriber, ito yung lagi nanonood sa akin. Kaya nga nagpapasalamat ako lagi ito sa mga taong ito eh. Ito yung mga taong ano, sino dapat suportahan. Dapat suportahan din natin itong mga to. Mga taong patuloy na kahit hindi tayo ganun kasikat, hindi tayo ganun kakilala, still nandyan pa rin. Nanonood, sumusuporta. Yan yung mga ano, yan yung mga taong dapat ano, dapat sinusuportahan kahit papaano, ba? Yung kagaya ng ano, yung isang subscriber ko na ano, na halos isang taon ko na yata subscriber, lagi nanonood sa live ko. Si Ranran, ayun Ranran. Hello Ranran, shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Salamat sa pagsuporta sa live stream ko. Ganun din sa mga manonood na hinahatak mo rin dito sa live ko. Maraming maraming salamat. Sana huwag ka magbago, magpatuloy ka lang sa pagsuporta sa live ko. Kahit ano, medyo ano tayo, hindi ganun ka aktibo madalas, pero still nandito pa rin, nandiyan ka pa rin sumusuporta sa live ko. Thank you. God bless sa'yo. Saka ingat ka kung meron ka mapupuntahan sa sementeryo, ingat ka. God bless, God bless sa mga iingat-ingat po mga bata ha. Ingat po kayo. Mga ano, mga bata ko, ayan bata.
Yan. Salamat po sa mga nag-like. Ganun din po sa mga nag-ano, suportahan niyo po ang aking channel. Ayan, Thanos, Sir Thanos. Cover the light and everything in life still you shade in light. The time and everything in life, I'll be by your side. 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 So ito, chill chill maghapon. Chill lang tayo maghapon. Habang wala pa yung ano. Antayin mga bago natin subscribe.
Hindi, may utot ka. Iyo. Ayan, sino utot? Sino? Sino? Si Kiko. Si Kiko nga. Sabi ni Laida, nagputot ka daw.
Tut.
Oo.
Di ah.
Naputot ka daw, sabi ni Laida.
Putot? Di ah.
Oo, diba eh.
Ikaw yata yan eh.
Oo.
Anong putot? Sira ulo ka. Ay da. Ay. Yung cellphone ko ah, mahulog mo ah.
Sa mama mo na ano, tuyot. Hindi mo biling tuyot ah.
Oy, cellphone ma. Pupunta doon?
Ah, galing ko.
Ako lang pupunta doon.
Ano po? Ingat kayo papunta ng sementeryo ngayong araw na to. God bless po sa inyong lahat. Happy Halloween. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Ano, papawis ka, tara! Tara! Uy!
Nawala yung tama ko sa alak. Ako lang yung.